Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Talagang kinakailangan lamang na si Kristo. Sapagkat sa nakaraang gabi ay sinabi sa akin ng anghel na ito ang magiging pangalan niya, ay paroroon sa mga Hudyo. Subalit sila na nasa Jerusalem ay patitigasin ang kanilang mga leeg at siya'y ipapako. Subalit masdan, ganito ang wika ng Panginoong Diyos. Kapag dumating ang araw na maniniwala sila sa akin, na ako ang Kristo, na nakipagtipan ako sa kanilang mga ama na sila ay ibabalik habang nasa laman, sa mundo, sa mga lupaing kanilang mana. Nalalamang binigyan tayo ng ating maawaing Diyos ng maraming kaalaman hinggil sa mga bagay na ito. Atin siyang alalahanin at isantabi ang ating mga kasalanan. At huwag iyuko ang ating mga ulo sapagkat hindi tayo itatakwil. Gayunpaman, itinaboy tayo palabas mula sa lupaing ating mana. Subalit tayo'y dinala sa higit na mainam na lupain. Ginawa ng Panginoon ang dagat na maging daan natin at tayo'y dinala sa pulong ito. Magalak sa inyong mga puso at tandaan ninyo na kayo ay malayang makakikilos para sa inyong sarili. Ang piliin ng daan ng walang hanggang kamatayan o ang daan ng buhay na walang hanggan. Makipagkasundo kayo sa kalooban ng Diyos at hindi sa kagustuhan ng dyablo at ng laman. At tandaan, matapos kayo makipagkasundo sa Diyos, na dahil lamang sa at sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos kayo maliligtas. Sa makatwid, naway ibangon kayo ng Diyos mula kamatayan sa kapangyarihan ng pagkabuhay na mag-uli, at mula rin sa walang hanggang kamatayan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagbabayad sala, upang kayo ay matanggap sa walang hanggang kaharian ng Diyos, upang inyong papurihan siya sa dakilang biyaya. Amen.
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 Amen.